Ayan oh, traffic na dito oh. Ayan, traffic na. Ayan. Ayan, dito sa gilid-gilid, puro parking lot na. Ayan yung service ko. Ayan oh, kita niyo yung sobrang traffic na. Ay, yung mga bakanting lote, ayan. Ayan, may nag-iisang kalapate oh. Ayan, kumakain siya dyan. Ayan oh. Kumakain siya dyan sa may kanto. Ayan, may mga nagda-drive na rin na babae dito. Ayan, ayan, tanong ngayon, saan siya lalabas? Ayan, may bakante pala doon. Ayan yung nag-iisang kalapate, oh. Hanap buhay siya. Ito basta nasa looban, walang pakialamanan kahit anong posisyon ng parking mo. Ayan, ito na oh. Ayan, parking lot na siya. Lapit nang mapuno to dito lahat. Kaya lahat ng bagay ay ayan. Ayan guys, at hanggang dito na lang siguro tayo guys. Bye bye. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa susunod kong video. Ayan, bye bye.